I promise to build a new world for us.
Роскомздрав не запретит. Simple simple. ¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.
Magandang umaga, tanghali, hapon sa inyo mga par. Ako nga pala si ParekoyzMotovlog, naglilingkod sa inyo ngayon. For today's video mga par, tayo ay uuwi muna saglit sa bahay dahil ang ating sapatos ay nabakla. Kaya kailangan natin magpalit ng sapatos mga par. Matagal kasi siyang hindi nagamit na na-stock. Punta na tayo ng San Quintin. Yan, dito sa may tamang banking-bankingan lang mga par. Banking-banking din pag may time mga par. Let's go! Banking mga par. Banking din tayo pag may time mga par. Yo! Let's go! Let's go!
Sana all.
<laughs>
I promise to build a new world for us.
Tapos bukas trabaho ulit. Ganito lang ang daily routine natin mga pare ko is trabaho, uwi, tulog, gising, kain, mga ganun ba mga par. Yung mga kalimitan na ginagawa natin sa pang araw-araw. Kailangan mga pare, para sa pamilya. Kung di naman tayo gagalaw, wala tayong ipapakain sa ating pamilya mga par. Kaya kailangan nating magkayod ng magkayod para sa ating pamilya. Di ba mga par?
Роскомздрав не запретит. Simple simple.
Asahan nyo sa umaga, traffic, at sa ganitong oras mga par, traffic din. Kaya sa mga nagmamadali dyan na kapwa ko riders, kagulong, mga kaulo, wag lang yung singit kayo ng singit para hindi kayo makabangga.
Gaya no, sumabit. Kamamadali niya, di ba? Kasasabi ko pa lang mga par. Sa kamamadali mo, makakadisgrasya ka, di ba? Sentrum daw si JY Motovlog. Siya na yata yan, oh. Ayan, siya na yan. Sabi ko na nga eh.
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.